Sarap ng tulog, oh. Gamit yung tipid natin na higaan, yung dahon ng saging. So update dito sa ating 11 piglets, 1 week na po sila ngayon mga kababoy. Kinulong po natin sila dahil nagpapaligo po tayo sa ating inahin. Ayan, kasi kanina sobrang dumi po talaga niyan. Hindi po yan maiwasan kasi yung dumi ng ating mga biik at yung ihi nila ay nandyan lang din po sa sahig. At kaya hindi maiwasan na madumi yung ating mga alaga. Lumipas yung 30 minutes at medyo natuyo na yung ating sahig at nagtatawag na rin po yung ating inahin. Ganito po yung pagpapalabas ko po sa kanila mga kababoy, isahan na po kasi nga malalaki na po sila at hindi na po natin kayang buhatin ng paisa-isa para ilabas sa kulungan. Hindi po natin tinipid yung pagkain sa ating mga inahin, kaya mabibilis po yung paglaki ng ating mga biik. Yan, mabibilog po yan sila mga kababoy kung makikita nyo lang po sa personal. Mabibilog, malalaki, mabibigat po yan sila. Ang isa ko lang po sa problema dito ngayon ay meron po tayong isang biik na napilayan. Hindi ko lang maano kung paano po to siya napilayan doon sa bandang likod. Yan, nahirapan po yan siyang tumayo. Ay nakakatayo pala siya, nahirapan po siyang maglakad. Kaya yung ginagawa ko po, binubuhat ko na lang po siya para makasabay po siya sa pagdididi. Ayan, sa paglabas po talaga ng gatas. Yung gutok ba, yung kung tawagin sa Bisaya, paglabas ng gatas ng inahin para hindi po siya mahuli. Kaya talagang binubuhat ko na lang po siya, inaalayan ko po mga kababoy. Ganito po kadumi yung ating mga alaga, oh. Sobrang dumi po talaga nila at ganun din naman po yung inahin. Kaya pinaliguan ko po siya para malinisan yung ating kulungan. Bali yung pagkain natin sa ating inahin mga kababoy, 4 na beses sa araw at 2 beses naman sa gabi. Ay ginagawa po natin yan dahil wala po tayong drinker sa inahin. Kung sakaling gusto niyang uminom ng tubig, kaya sinasabay ko na lang din po yung pag-inom niya sa tubig doon din po sa pagkain niya. Kahit pa naman po nung hindi pa po siya buntis, 4 na beses din ako nagpapakain sa araw. Kaya lang ngayon medyo dinadamihan po natin dahil meron po tayong mga biik. So yan po yung resulta mga kababoy sa hindi po natin pagtipid sa pagkain sa ating inahin. Mabibilog po, mabibigat po yung ating mga biik. So yun lang po muna yung update natin mga kababoy sa ating 11 piglets. Ayan, malalaki na po sila sa 1 week pa lang. Happy farming po sa lahat!